Mga ka Vines, uh, alamin natin dito sa three hundred fifteen steps. Samahan niyo ako mga ka Vines. Kita ko sa inyo yung
Kaibiran Tumalistis Falls. Okay.
Siya ang ating tour guide. Balik pupunta natin ngayon yung Tumalistis Falls. Ito ba yung Tumalistis Falls? Parang ito lang, hindi mapapagod balik. Hindi layo. Ang Caibiran. Baka may ito ito. Uy, ang ganda ng dagat yan. Dagat pala yan. Oh, meron malaking puno dito. Malaking mga eh. Ano? Ang mati ko na dili, mga ligo. Anay kan, oh, kaya sila. Hindi ka na kay pangan kanang laom. Laom lagi ang mga bata, di malunod. So, ano man di ha? Ang bayad pa doon. Ay, why di ka mga ha? Why ako? Hmm? Dagat na yan. Hindi ka hindi mo. Iya. Ha? Kasi, ano ba dito? Wala na. Hmm? Yes. Wala ini. Hindi ka hindi hindi. Di agi ako sa Hindi, sige. Okay pa eh. Hindi lagi na may has ba? Hindi ka buang dagat. Asa falls?
My Falls. Di ba na pwede sa mga bata?
Bakit man?
Oh, di ka na dito. Delikado panting na ba? Mapalit ang tao. Ito mga kabayan ang Tumalistis Falls. Blue, Benong.
Oh,
Ito mga kabayan ang Tumalistis Falls.
balik na yan.
Ha?
three hundred fifteen steps. Ligo muna tayo.
Ha? Hindi na tayo maligo.
Ayaw mo magbasa.
Babasa tayo na ano? Maliligo pa ba? Maligo tayo dun sa ano eh. Maligo tayo, mapatagal lang tayo.
Oh, bago tayo pumunta, nakaligo na.
Huwag na.
Huwag na?
Hmm, video lang tayo dito eh. Eh, dito ba tayo? Pumunta na ba tayo dito?
Ito yung daanan natin.
Yan?
Oh.
Yan ba yun?
Bata kakawak may tubig.
Mm. Lalaki ng bato na yun. Mag-ingat sa latay. Latay madulas.
Hindi, ito madulas kasi sa pagbasa. Di ba pag tanay, tanay ligo, pabalik-balik, madulas nito.
Oo. Oo. Picturean mo ako, brother.
Hmm. Tignan mo, nakamotor lang yan, maliligo yan. Nakamotor.
Yan sila.
Nakamotor yan sila, dito yan ngayon. Maliligo yan. Ay, nanagat din, nagbinta ni. Hindi ako may gamay. Ah, mga ligo lagi. Oo, oh, ikaw.
Oo, mga... Tingnan mo naman. Mga, mga lang silang mga ligo.
Ay, mga ligo.
Nga, dahil dito silang kikuanan.
Oo, naka, nakamotor.
Wa day. Pero di ako nindot oh. Di ba?
Hmm. Ah, punta tayo doon.
Saan? Huwag na.
Yes, kami karon.
Ha?
Sa
Fiesta saan?
ya. Luma, saka tayo naligo dahil.
Mm-hmm.
Tubig talaga yan.
Bawal talaga dito lagyan ng lamisa. Nakalagay oh. Pwede maligo dyan.
Oo, diya, may ligo. Kung mandiri dagat.
Sarap maligo oh. Pwedeng inumin yan.
Oo.
Oo.
Uminom, niya.
Malinis yan, no?
Diya, may inom si Gikas, Jessica Soho, nga manamis-tamis daw.
Oo.
May kasaysayan bitaw ni diya nga ang nakangari nga tawo. Una nakagamit ani.
Hmm.
Tawag dito. Pasuwat.
Mainom ko.
Inom.
Oh. Mga kabayan, subukan akong umuinom. Masarap ang tubig. Ta, dito pa, sa sunod. Meron pa dun, di ba? Ayun, oh.
Tubig na po. Picture dito, landing. Ito na siya.
Yeah, mga baging. Sa English, vine. Vines.
Ay pag matuwiran ba ang di akabot ba?
Oo.
Ang bawal nila kay ilagyan nilang disgrasya ba kay tingali ng mapasakit.
Kita nyo naman kanina, uminom ako. Ah, tamis-tamis ang tubig.
Na, pa, ninom dito sila sa gripo.
Dito. May umiinom din dito. Oh.
Di, ayaw pag abot dito. Ayaw pag abot. Ah, pag dito.
Diha, dihara.
Oh, tip tip.
Hindi, lagi makangadto. Kay lawom naman.
Oh, di, aram na sila dire, limpyo man.
Oo.
Hindi, agay na magduwa-duwa sa gripo. Tubig.
Oo. Ah, dire lagi, di pwede. Pwede dito.
Lim- Limpyo kayo.
Yung mga bata, dito lang yan sa ilalim. May hawakan. Hindi na pwede doon.
Linis na.
Asan yung sinabi na ano, lansa na malaki?
Nandun, nakatago kasi mabalod.
Ah, bawal pa ganito.
Bawod man.
Oo. Kuha naman.
Pag, pag may mag-arkila lang.
Banlaw ka dito naman sa bukal. Yan, pwede ka magbanlaw.
Oh, dito.
Hmm. Malinis talaga.
Sa Manila.
Ibang ibang lasa kaysa doon sa Nawasa. Sa may Manila, ano yun eh. Chlorine yun eh. Ito, bukal talaga eh.
<laughs>
Chlorine yun doon sa Nawasa. Chlorine. Inaano lang, nilalagyan na lang nila ng filter. Ito talagang ano, pampahaba ng buhay. Kay regular to eh. Bukal eh. Alkaline talaga.
Tignan mo, ah, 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 ng tubig yan, hindi diyan lang. Diba, bukal, mga puno, mga bato, mga dagat.
Hmm. Oo.
Sagana dito sa tubig.
Makapunta pala dito si Kim. Namasyal lang sila. Ah, naligo rin? Namasyal lang.
Oh, ba't papunta kami sa Kayan? Sabi ko, ano na tayo para sulit ng pagkakataon natin punta ng Kayan.
Hmm.
Punta na tayo dito.